Magandang araw, mga kaibigan. Habang nagbabasa ako ng mga comments sa aking mga bagong vlogs, meron akong nabasa, ganito ang pagkasulat. "General, tignan mo, may bagong upload vlog ni Senator Zubiri na nag-resign na daw siya sa Senado. 1 hour ago na i-upload yung vlog ni Senator Zubiri." So ako, nasyak ako dahil isa itong si Senator Zubiri na hinahangaan kong senador. Matino ito, may pagmamahal sa bayan. So, anong pumasok sa isip ko, baka hindi niya na nakayanan ang hindi magandang ginagawa ng PBBM admin, kaya nag-resign. Yun ang pumasok sa isip ko. Kaya hinanap ko kaagad Senator Zubiri vlog. Wala naman siyang sariling vlog. Mamaya, meron akong nakita na in-upload na vlog ng isang sikat na vlogger. Hindi ko na lang banggitin ang pangalan ha. Ayokong makipag-away sa kapwa ko vloggers. <laughs> Gusto ko lang linawin ang issue kung totoo ba na nag-resign si Senator Zubiri o hindi. Kasi baka mabiktima tayo ng fake news. So, ito yung nakita ko ano, yung thumbnail, "Bumaba na sa pwesto, nasyak ang Senado." Tapos may litrato, PBBM, Zubiri, Padilla. Tapos ang title, "Kapapasok lang, Diyos ko, nabigla lahat, Migz Zubiri, kumpirmado na." So, at a glance, kumpirmado na na nag-resign sa pwesto si Senator Zubiri. So ako, lalo akong nasyak. <laughs> Pinanood ko kaagad. Nako, nung pinanood ko, nakikinig, nako, nabiktima po ako <laughs> na clickbait, ang tawag doon. <laughs> So, to make it short, to summarize, hindi po totoo nag-resign si Senator Zubiri. Yung ipinarinig na boses, kasi nag-i-speech si Senator Zubiri. Boses ni Senator Zubiri noong 20, maalala nyo yung una niyang pagkandidato, 2007 ba yon, na mayroong issue sa kanilang dalawa ni Senator Pimentel kung sino ang talagang nanalo. Kasi ang number 12, Zubiri, ang number 13, Pimentel. <laughs> Parehas taga Mindanao, magkaibigan. Tapos, mamaya may issue na parang may dayaan panahon ni GMA. Out of delicadeza, yon, nag-resign si Senator Zubiri. Meron siyang speech.
Na sinasabi niya na magre-resign na lang ako. That was long, long years ago. Ginamit ngayon dito sa isang vlogger na pinapalabas niya, nag-resign si Senator Zubiri, kaya lang hindi sa ngayon. So, pasensya na po. <laughs> Ako, nabiktima. Akala ko totoong nag-resign. Okay. Ang isang, so much for this ha, wag na kayong, kung makita nyo itong thumbnail na ito na bumaba na sa pwesto, na siya ang Senado, confirm resign na, hindi po totoong nag-resign si Senator Zubiri. That's very clear. Okay, may isang vlogger, kaibigan ko ito, na siya ang unang nagparinig sa boses ni Senator Zubiri na nung nag-resign siya nung 2007 ba yun. Ang purpose ng vlogger na ito na matino, itong vlogger nito, again, hindi ko papangalanan, ipinarinig lang niya na itong si Senator Zubiri may delikadesa, alam niya kung kailan siya alis kasi nga may issue against sa kanya nung panahong yon. Itong matinong vlogger na I consider him as a friend, ang pinaparinggan niya si Senator Robin Padilla. Kasi sa vlog ng matinong vlogger na ito, <laughs> maraming nagko-comment na dapat mag-resign na si Senator Padilla dahil sa kanyang kapalpakan, yung mga comment niya sa West Philippine Sea issue. Na personally, kahit ako, hindi ko nakursunadahan yung bunganga nitong si Senator Robinhood Padilla. Nagsasalita siya ng kulang sa kaalaman. Little learning is dangerous. So, ito, yung ini-expound ng matinong vlogger, yung nagparinig sa speech ni Senator Zubiri pag-resign niya long, long years ago, ang pinapatamaan niya si Senator Robinhood Padilla kasi yun ang feedback na natatanggap niya sa kanyang mga vlog na bakit hindi pa mag-resign yung Padilla na yan na kulang sa kaalaman sa West Philippine Sea. Okay, review lang. Ano yung kulang sa kaalaman sa West Philippine Sea? Nagkaroon ng Senate hearing Tapos, lumabas sa Senate hearing on West Philippine Sea issue na ang mga Amerikano nagpalipad ng kanilang reconnaissance airplane para alalay sa Philippine Coast Guard nung nag-deliver sila ng mga food supplies para sa ating mga sundalo na nakadestino sa Ayungin Shoal, yung nandun sa BRP Sierra Madre. So, hindi nagustuhan ni Senator Padilla yung bakit nakikialam ang mga Amerikano. Sabi niya, nung previous administration, panahon ni Tatay Digong, wala, hindi nakialam ang mga Amerikano, kaya walang tensyon sa West Philippine Sea. Hindi natin kailangan ng mga Amerikano sa ngayon. Sila lang nang papagulo. Yan. Ganon po ang idea o contention ni Senator Padilla. Ayaw niyang makisawsaw ang mga Amerikano. <laughs> Kaya doon siya ngayon binabatikos na marami na ang nagsasabi kahit sa aking vlog, sasabi na may kabobohan ang senador na ito. Kulang ba sa kaalaman? Kaya dapat mag-resign na siya. Kaya ako, nakagawa na ako ng vlog tungkol nito na personally, gusto ko na nandyan ang presence ng mga Amerikano. Especially yung ginawa nila na yung reconnaissance aircraft lang ang ginamit. To me, sobra-sobra na ang pambubuli ng China sa atin. Panahon ni Tatay Digong, okay lang yung naging approach ni Tatay Digong na hindi siya naging confrontational sa China noong panahon yon kasi mainit na ang sitwasyon eh. Naggigirian na ang Pilipinas at ang China panahon ni PNoy. Kaya ako, ganahan ako sa approach ni PRRD noon na kinaibigan muna niya ang China para hindi lalala ang sitwasyon. At maganda naman ang resulta kasi pinayagan na yung mga mangingisda natin na mangisda sa mga karagatan na pinag-aagawan, gumanda na yung trade relations natin ng China. So, na-restore ang lahat. Yon. Sa pagdating ng PBBM admin, nag-iba ang foreign policy. Dahil nagpakita ng tapang ang gobyernong ito. Dito ako sumasaludo sa foreign policy ni President Marcos Jr. dahil sabi niya, not a single inch of territory ay isurrender natin sa China. I like it. Saludo ako yung tapang ng Pangulo. <laughs> Hindi siya magpatumpik-tumpik. Kinakaibigan niya ang China.
Kaya lang sabi niya, amin yan. Pag-usapan natin, hindi namin isusurrender kahit napakaliit na portion, square inch of territory, amin yan. Matapang. O, so ang ginawa niya, kumiling naman siya sa US. Which to me, nararapat na lang. Hindi pwedeng nasa gitna tayo palagi. Hindi pwede yung enemy to no one. Di mangyari yun. Mamili tayo. So, kung ako ang presidente, between China and US, pipiliin ko na lang ang US. Kasi meron na tayong record ng pakikipagtulungan sa US. Although hindi naging maganda ang lahat na pakikipagtulungan natin, may mga masasakit na pangyayari. At least, napatunayan natin na nandyan pa rin ang US. Ang dami kayang natulungan na ng US sa ilang million Pilipinos, Pilam. More than 4 million Filipinos and their families nandun na sa US. Maganda na ang buhay. Kaya ako, US na lang ako. Kaya ako, pabor ako na makisawsaw ang US. Lalo na yung mga ganon reconnaissance aircraft lang, joint patrols, para ma-diffuse ang tension, para naman ang China mag-isip-isip na hindi yung garapalan ng pambubuli. Lalo na ngayon, itong bagong issue, yung sinira ng mga Chinese vessels o fisherman, yung ating mga coral reefs. Sobra na yun. Kaya panahon na para magpakitang gilas din tayo as a country, hindi pa natin kaya. Kaya kailangan muna natin ang US. Kaya next time, Senator Padilla, mag-isip-isip naman kayo. <laughs> I will not call for your resignation. But next time, mag-ingat kayo sa inyong sasabihin. Dahil hindi na madala yan ng mga parang garapalan, parang kanto-kantong istorya. Nasa Senado na kayo. So, ganun po. Ulitin ko. Hindi po totoong nag-resign si Senator Zubiri. Walang malalim na dahilan, wala no enough reason na mag-resign siya. Isa siya sa mga senador na kailangan ng ating bansa.